Magandang hapon po, kapuso kapatid. Yung pasahero ko kanina na sumakay sa akin dito sa SM, nagpahatid po sila sa may malapit po sa PUP. And then, ito po, nakita ko po yung cellphone nila. Mga after pagbaba nila, siguro mga 15 minutes, nakita ko dito sa may bandang likuran ko, dito sa likuran. Yan, oh. Nakita ko yung cellphone. So, alam ko na sila talaga ang may-ari nito. Kasi wala naman akong ibang pasahero na sumakay. So, nanawagan po ako na itong cellphone, ma'am, oh, ito po yung cellphone ninyo na nakita ko sa taxi. Ito, oh. Oh, tawagan nyo lang po ako. Ito, yung cellphone nandito sa akin. At ayan, oh, ang cellphone. Oh. Yan, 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 oh. Yan ang cellphone. Ayan po. Oo, nanawagan uli yung pasahero doon sa bumaba doon sa may PUP. May condo doon. Naiwan yung cellphone nyo. Tawagan nyo na lang po, ma'am. Kung mga followers ko kayo, tawagan nyo po ang cellphone ninyo. Oh, ito yung cellphone nyo, oh, dala-dala ko. Okay. Salamat po, ma'am. Kapuso kapatid. God bless. Bye-bye. May pasahero na ako. Ito sa likod, oh. Okay, thank you po. Oh, ano, shout out kayo. Saan ba kayo, ma'am? Sa Pureza. O sige ho, shout out po kayo sa Pureza. Oh, sino mga kilala niyo doon?
Shout out kay Tito Albert sa Pureza.
Ah, Tito Albert sa Pureza. Okay ho. Sino pa? Ayun lang. Okay. Oh, salamat kapuso kapatid. So at least masauli natin yung isang cellphone na nakita na dito sa loob ng taxi na iwan. Oo, sana tatawag na yung may-ari nito maya-maya para maihatid natin. Okay po. Salamat po kapuso kapatid, and then God bless you.